Iminungkahi ni Senador Sherwin ‘Win’ Gatchalian ang pagtatatag ng isang pambansang traffic enforcement at management center para sa isang mahusay na pamamahala ng trapiko at patakaran para sa kaligtasan sa kalsada. Ayon dito kay Gatchalian, napakamahalaga na magkaroon ng maayos na sistema ng traffic management sa bansa para sa kaligtasan ng mga motorista at mga pasahero at para sa maayos na daloy ng trapiko sa mga kalsada, lalo na tuwing Kapaskuhan at dagsa ang mga tao sa mga malls. Naghain si Gatchalian ng Senate Bill No. 1059 o itong An Act Establishing the National Traffic Enforcement and Management Center na naglalayong palakasin ang kapasidad ng mga traffic enforcers sa pamamagitan ng pagbibigay sa kanila ng pagsasanay sa lahat ng larangan ng pamamahala ng trapiko, kabilang ang traffic engineering, kaligtasan sa kalsada, aksidente, pagsisiyasat, pagsasanay sa pagmamaneho, post-accident management at pag-unawa sa mga paglabag. Ang iminungkahing traffic center na ikakabit sa Department of Transportation ay magiging pangunahing training center para sa lahat ng traffic enforcement personnel sa bansa. Nangangahulugan aniya ni Gatchalian na kailangan ng isang sertipikasyon mula sa naturang center para sa deputization ng traffic enforcement personnel ng local government unit. Ang panukalang batas ay naglalayon ding magpatupad ng road safety audit sa mga highway, mga proyekto may kinalaman sa transportasyon at sa pamamahala ng trapiko upang matukoy ang mga panganib sa kalsada. Layunin din ng naturang panukalang batas na sanayin ang publiko sa mga pangunahing kaalaman sa mga batas trapiko, tamang edukasyon at asal para sa mga drivers, kalagayan ng mga kalsada at pagpapatupad ng batas at mga sanhi at panganib na humahantong sa mga aksidente sa kalsada. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.